Ibaba ako na gusto niya pa ako kausapin.
Itago mo nga yan, itago mo nga yan. Char!
Ang ano?
Ay, wag mo, wag mo nga ako utusan na itago yan.
Ala, bakit di ako ready? Di ako ready.
Okay lang, Kuyot.
Bagong ligo.
Kulot, gusto ko yan. Hmm.
Yan naman talaga gusto mo malaki hinaharap eh.
Hmm. Ba't parang ako yung binabanatan mo?
Ay, siyempre, aba naman, aba naman magatas.
Akala ko gusto siya ang gustong kausapin mo.
Alangan naman siya. Diba?
Ano-ano panlaban ni Cristel?
Malaki mata.
Lumata daw, Cristel, oh.
Ay, malak malaki nga mata, masarap naman.
Ay, sorry, ma- masarap din ako. Para sabihin ko sa'yo. Ikaw lang masarap dito?
Masarap ka nga, malayo ka naman. Eh, paano, pa, paano ka titikman niya?
Kaya ko umuwi.
Nasa malayo ka.
Alam mo, pinagmamalaki mo yung ano, yung malapit ka.
Hay, nako, day, gilawayan na nako.
Malapit ka.
Usa pa ka makaulit, day.
Magsasawa sa'yo yan.
Day. Okay lang na magsawa, at least natila, natilawan ako siya.
Bait-bait ko, nadidemonyo ako.
Tilawan ako siya.
Bakit ka, magtagalog ka, magtagalog ka.
Ay, hindi ka pa makakaintindi ng Bisaya. Sorry ka.
Sorry ko. <laughs> Sorry ko.
Nakakaintindi ako.
Magtagalog ka, magtagalog ka. Ka.
Yung views, ang viewers ko, ay, viewers ko ng uncle.
Ito talaga yung mga Tagalog, yung mga
Oo.
Ano ang mga Tagalog?
Oo.
Anong problema mo sa Tagalog?
viewers mo yan? Viewers mo yan? Wala. Hindi kasi kayo nakakaintindi ng Bisaya eh. Eh!
Nakakaintindi ako.
Bisag gilibak nga ninyong bisong kaway naga kuan.
Huwag ka nga magtagalog na, puro ka bisong diya.
Sige ra gyapon. <laughs>
Nagpaon taron.
Ano nga yung bisong?
Bilat.
Huwag mo akong binabasaya.
Tagalog mo, Tagalog.
Sige, baba mo na ako kay hindi naman niya ako kinakausap.
Hindi ka nga niya maintindihan. Paano ka niya kausapin? Abnoy.
O bi
O, te, abno ka?
Uy, alam alam mo, nagpapasu alam mo nag sweet sweet lang yan sa'yo. Ayaw lang niya magsalita ng ano talaga pa. Pakipot yarn. Ano yun? Kala mo nanalo ka na? Huy, day.
Demonyita to ba? Ang hyper mo, para kang batang yagit.
Hala, batang yagit ka daw, Cristel. Cristel.
Hoy, okay lang. At least naman lang.
Pwede ba magpaano ka lang, magpabebe ka lang, hindi yung para kang bika agad.
At least two point zero. Hoy, hindi mo ako kagaya. Magpakipot ako. Hindi. Buka ka talaga ako agad pagdating kay two point zero.
Oo, hindi.
Hindi kagaya mo, pakipot ka pa. Akala mo titikman ka? Titikman ka?
Sige nga, bumuka ka nga
Bubuka ka kaagad?
Papakipot mo yan?
dyan.
Sa papakipot, sa papakipot mo yan, matitikman ka ba?
Oo. Natikman na nga eh.
Pero mauna ako, day.
Oh.
Manahimik ka dyan.
Ay, tapos na ako.
<laughs> Tapos na siya.
Tapos ka na ba? Uy, day, kakakilala niyo pa lang, day. Wala pa nakita yan.
Mm. Mm.
<laughs>
Ano?
Pagsak.
Ano?
Kahit may laway ka na dyan, Day, kahit tapos na kayo, lalawayan ko pa rin yan.
Wala na.
Oh, lalawayin niya pa rin daw kulot.
Okay?
Intindi talaga na pangangailangan ni Cristel.
<laughs>
Libog na libog talaga.
Okay, naging malibog lang ako kay two point zero, pinaglalaban ko lang yung kalandian ko sa kanya. Okay? O, diba?
Parang matagal naman na. Ay, bastos.
O ano?
Ay.
<laughs>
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 Ay, na ito, nakakapikon to kausap.
Hindi ko, ang pangit.
Alam mo ba? Ang arte mo.
Bakit? Bakit? Maarte, sorry, ganito talaga ako, pero hindi ako maarte.
Ang arte mo. Ang uwi mo, pakipot. Eh, ang uwi mo. Ganun ba mga gusto mo?
Paki- Hindi.
Yung pakipot-kipot?
Sorry, doon ako mahal ni two point zero.
Ganun ba mga gusto mo? Yung pakipot.
Ay!
Ay, Diyos ko. Walang sinabi si two point zero.
Ayaw niya kasi ng kalagkarin. Ayaw niya kasi yung kalagkarin. Ayaw niya kasi yung
<laughs>
Ay, naku, mas kaladkarin yung pakipot.
kalagkarin. Ha? Kalagkarin.
Alam, alam mo ba yun? Mas kaladkarin kayo ang mga pakipot. Mm-mm.
Paano mo nasabi? <laughs>
Talaga. Kaysa sa pag magpakatotoo, mas pagkaladkarin kayo yung pakipot-kipot pa.
Ano akala mo sa akin, peke?
Pero ang landi naman pala. Hmm, sobra.
Oh? Nahiya naman ako sa kalandian mo.
Oo, ay, aminin ko sa'yo, naging malandi lang ako kahit two point zero lang.
Relax ka lang.
Mm.
Hindi totoo. Inistok kita. <laughs>
Talaga? Umayos ka, in-stock mo ka?
Nistok na pala.
Umayos ka. Oo, in-stock mo pala ako. Jocelyn isa. Jocelyn isa. Suntukin kita ngayon. Ay. <laughs>
<laughs> Naglalandi pa nga si ate eh. Ano in-stock mo sa kanya, Kulot?
Laway mo.
Ano in-stock mo sa kanya, Kulot?
Yung siguro mga moves ko para gamitin ko sa'yo.
Siya.
Ah!
Kasi masyado ka nang naano sa kanya eh.
Moves ko para gamitin ko.
Masyado ka nang nababaliw sa kanya.
Tapos,
Al- Kala mo naman talaga gusto ka niya.
ano naman dun? Ay, binigay, bibigay niya ako ng number sa'yo, wala lang.
Hindi ka niya gusto.
Gusto ba naman niya ako?
Gagi, mas na...
Kung, ay, di ba niya man ako gusto kung hindi niya bibigay number?
Gagi, Cristel, respeto mo yan. Mas nauna sa'yo yan. <laughs>
Ba't ko irerespeto? Karibal ko lang din naman yan.
Lo.
Kapal na mukha naman nito. Alam mo, pag napunta yan sa akin, lalo na una ako, hindi na yan makakarating sa'yo.
Ay, huy, Diyos ko dahil. Isa nasa pamumuad ko, makakarating pa rin ako sa kanya. Mauuna ako sa'yo, nasa abroad ka pa lang, nasa Pilipinas ako. Ay, wag, kaya wag kang ano dyan.
Naku, hindi ka makakapasok ng pinto.
Ay, talaga?
Kaya tumigil ka, huwag kang umasa.
Ay, talaga? Ay, ikaw yung hindi umasa.
Pumapangit ako sa'yo.
Nilawayan ko na, lalawayan mo pa.
Nalawayan ko na yan.
<laughs>
Kapal mo naman. Kailan?
Kailan?
Kailan ba?
Kailan?
Baka pag sinabi ko sa'yo,
O O A mo, kailan?
Kailan?
magulat ka.
Mm, di ba nag-isip ka pa? Ah, nag-isip ka pa.
Hindi, iniisip ko kung kailan ko siya nilawayan.
Wala naman talaga.
Oh, kung kailan ko siya dinilaan.
Correction, kahit lawayin-lawayan mo pa yan, dililaan ko pa rin yan. Hugasan ko.
Uy, lahat daw ng lal-
Yun.
Kahit hindi ko na hugasan, basta.
sabi, sabi ni Baby Bella, ano, Cristel, lahat ng lalaki ginusto mo daw.
Saan?
Oh,
Ay, talaga si two point zero lang.
Oo, oo, nag, na, nasa,
hindi ako naniniwala.
Umakyat ako sa ano, umakyat ako kanina dun sa may speed dating.
na,
Pero hindi wala akong pinili dun, Day. Kasi ang isip ko, ah, two point zero lang, Day.
Oh, naghahanap ka pa rin.
Mm. Wala akong pinili dun. Kay two point zero lang ako.
Huwag sinungaling.
akpat, akyat niya nga, Bella, hindi, para mag-usap kayo, Bella.
Sinungaling.
Mag-usap kayo, Bella.
Akyat, kahit ipaakyat mo yan.
Sinungaling.
Pero sabi mo, crush mo yung guy. Oh, crush mo daw yung guy.
Sinong crush yung guy?
Yan.
Akyat, ay, nakaban ka pa?
Sino?
Akyat. Ano nangyari sa'yo? Bakit ganyan?
Sinong crush ko na guy?
Nakaban ka ba?
Hoy, Bella. Hoy, Bella, huwag kang magsalita. Huwag kang sinungaling kay hindi ako sinungaling. Huwag kang magsalita. Umakyat ako doon, wala akong pinili doon.
Nag-echo? Kanino ba yan nag-echo na yan?
Mga pangit ang tao doon.
Para tayong nasa imburnal.
Meron pa din?
Wala na.
Hoy, si John Kakbaw, hindi ko crush yun.
Meron pa din? So sa akin?
Hindi ko, ko crush yun.
Diyan ka ba yun?
Ano yan? May gusto ka pa palang iba, Cristel, maliban sa akin.
Hoy, wala, hoy, wala, wala akong gusto. Ikaw lang.
Salawaan ka pala eh, salawaan ka pala eh.
Kaya nga bumaba ako doon kanina. Anong salawahan ka dyan? Naging salawahan lang ako sa kanya, no?
Pero umakyat ka pa din, umakyat ka pa din.
Umakyat ako pero hindi ako naghanap. Okay? Wala
Ang pangit
Bakit di ka naghahanap?
akong nakita doon.
talaga.
Paano ka napunta dun?
Ikaw nga gusto ko.
Eh, ano, dating, dating site nga yun eh, tapos nandun ka.
Dating side nga yun, inap lang ako nun. Hindi, ipinhanapan ako ng lalaki kahit isa doon, wala akong
Wala, hindi
Da,
pinili.
makakit si, ano, di.
da, dapat kung gusto mo ako, sa akin mo lang ilaan yung sarili mo.
Sa'yo naman talaga eh, inaantay nga kita mag-live. Okay? Nag-aantay nga ako sa'yo.
Pero bakit ka naakyat doon? Anong purpose mo?
Hindi, naakyat lang ako doon. Kasi kilala din ako doon dati.
Ibida mo na naman yung dalawang bumper mo, paputokin ko yan eh.
Gustong gusto niya talaga ng malaki.
<laughs> Oh, sabi ni Bebela, oh, sabi mo lagi mo sinusundan si Jungkook sa la- lahat ng live.
Okay lang, napaputukin mo, basta ikaw.
Oh.
Hindi ko laging sinusundan. Sinungaling to. Bingi ka ba, Bella? Bengi ka ba? Bella, nakikita ko siya kahit saan na live na umaakyat.
Benge ka ba?
Okay? Marinig mo ba ako? Nakikita ko siya, babaero siya, kahit saan na live, umaakyat siya, nakikita ko siya, okay?
Kaya tigil-tigil mo, tinggil mo, baka guntingin ko yan.
Oo, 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 oo. Hmm. Dalawa kayo, saka na kayo maglaban ni ano?
Alis ka kay bawal.
Sa, sa saka na kayo ng uh, maglaban ni
Ibaba mo na siya.
Wala ka, sabi mo, sabi mo, wait lang, gusto mo siyang kausapin.
Ang U A mo, pakipot ka pa naman eh.
Eh bakit ba maglalandi kami dalawa, wala kang pakialam?
Hindi, ay, ay, ayaw niya, ayaw, ayaw, ayaw niya kasi, ayaw niya kasi ako, ayaw niya kasing mag-ano eh, pakipot pa.
Hindi ako nagpapakipot, nakuha na ako niyan.
Wow. Eh, kapal naman ang mukha.
<laughs>
Hindi ba pwedeng mag-assume?
Kailan, day? Assuming ka pala eh.
Sa kanya lang ako nag-a-assume.
Hmm, nag-a-assume. Assuming.
Tignan mo, binababa ako ni Maldita. Makuga ako na siya karon ba? Sino pinapa? Bababa ako.
Sino mas maganda sa inyong dalawa?
Siya, maputi siya eh.
Ako.
Oh, ba't mag-aano pa yung kilay mo?
Oh.
Eh, tinuro na nga kita. Dapat nga magpasalamat ka pa, di ba?
<laughs> Ano, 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 ano yung ano, anong assurance mo, Cristel?
Thank you ah.
Ano yung kapital mo para masabi mo talagang magtatagumpay ka sa plano mo?
Malaki yung hinaharap niya.
Um, siguro, ano lang, sasarap lang. Siguro sa
Mm.
Masarap din ako, masarap din ako.
kaseksihan, gano'n.
Kaya wag yun.
So sinasabi mo hindi sexy, sexy man din.
Ay, day, wag mo na ipaglaban ang lalaki ng...
Sexy man din si Kulot. Ang ang
Mm.
Sexy nga siya, wala siya sa katawan ko.
pinopoint ko, ano ba yung ma
Hindi siya nagkalahati sa katawan ko.
Lo. Kulot. <laughs>
Hindi ka naman nakalahati sa sarap ko.
Hindi ka nagkalahati sa akin, Nay. Nay. Maputi ka lang, pero hindi ka nagkalahati sa akin.
Malaki lang meron ka, malaki lang meron ka.
Maganda ka lang. Oo nga, malaki nga ako, di ba? Yun nga, di ba? Bakit ano ba ipaglaban mo?
Malaki lang, pero hindi masarap.
Ay, may malaki ba na hindi masarap?
Oo. Malaki lang, ganun.
Ano ka?
Walang sarap.
Nako, masarap nga yan with milk yan. Ano ba?
Walang galing. Walang galing.
Wag mo sabihin, maaasar ka dito, Kulot. Iba,
Demonyita kaya. Parang ano, hyper na
iba yung
O, di ba? Asar na
kala mo sasar
inaasahan ko.
asar na sa
Ipaglaban mo ko, Kulot.
tira.
pakipot.
Ipaglaban mo ako.
Pakipot. Pakipot kasi siya. Kasi siya.
Kahit anong gawin ko paglalaban sa'yo, gusto mong dumami ng dumami yan, wala na akong magagawa.
Ah. Ah.
Basta ako tahimik lang.
Eh kung tanggalin kaya kita.
O, di ba?
Susubukan mo.
Oh, ay mo pala eh.
Ah, di ba? O, asan ka? Baba ka lang.
Eh, masaya siya, masaya siya.
O, kasi pakipot ka kasi.
Tatanggalin mo ko?
Pakipot ka kasi. Paka, pakipot ka. Pakipot.
Tanggalin mo headset mo, Kulot. Magay ko.
Yati.
Yati ka rin.
Hindi masyadong marinig eh.
<laughs> Hmm.
Ano?
Pakipot.
Ano ma-assurance mo, Cristel, na ikaw talaga yung mauuna?
Nawala na.
Assurance ko kasi nandito ko sa Mindanao.
Malapit siya. Yun lang naman yung sasabihin niya kasi nasa ibang bansa.
Nag-aantay lang ako ng number mo.
O, dali.
Location, located lang. Yun lang. Lilipad ako agad sa'yo.
Oh, sorry.
Yun lang.
Hmm.
Hindi yan, hindi yan didiretso sa'yo kasi dadaan muna sa amin yan.
Uy, may warning na ako, Day.
Yeah, na naman. Bumaba kayo, bumaba. Bumaba, baba, baba.
Ba ako ha?